Matatapos ang kalayaan kapag ang karapatan ng iba ay natatapakan. Sino yon? Unang-una dito, hindi ito Freedom Park. Meron tayong Freedom Park sa lungsod ng Maynila, apat ito. Liwasang Bonifacio, Plaza Miranda, Plaza de la Plaza Moriones. Pero mas pinipili nila to. Sa mahabang panahon, pinipili nila to. Ito ay hindi kasama sa Freedom Park. So doon pa lang, meron na silang nilalabag. Ano ito? P P eight eight zero. Illegal Assembly. Pero dahil permissive ang batas, pinapayagan natin sila minsan na magpahayag ng kanilang saloobin ng maayos, kalmado, at organisado. Ngunit, katulad ng binanggit natin, i-apply natin yung maximum tolerance, pero may limitasyon. Yung limitasyon nun, yung sinasabi ng P N P operational procedure natin. So, palagi natin tatandaan yun, hindi pwede na nasasaktan na tayo, sinasaktan na tayo, okay lang. Hindi okay. Ang pakiusap lang natin, walang gagawa ng individual action. Meron tayong ground commander. Kung ano yung instruction ng ground commander, yun ang susundin natin. Okay? Pinakamataas na antas ng pagtitimpi, pero may hangganan. I-apply, ano? Force continuum, akmang aksyon sa iba't ibang sitwasyon. O muli, isang mapagpala at kalmadong umaga sa inyo.